Akala ko may nagsasayaw na dragon dance. Yung pala yan. Yan pala yung maingay. Teka lang, steady natin yung phone. Ayan. Ewan ko kung may nagsasayaw doon sa loob ng boat niyan. Pero parang yung boat din sumasayaw eh. Kasi paikot-ikot siya eh. Tignan mo. Ayan. Parang nagsasayaw din siya oh. Kasi umiikot siya tapos bigla siyang ano, lumulubog tapos umaangat siya. Ano kaya meron dyan? Akala ko merong nagsasayaw na dragon dance dyan sa baba. Yan pala. Tignan mo, umiikot siya oh. Parang may dragon boat, ay dragon boat race na naman sa ano, Sunday eh. Ayan oh, umiikot lang siya. Kumbaga parang nagpa-practice sila. Tingnan mo oh, umiikot lang siya oh. Ikot na naman. Nakita ko kanina parang may lumubog siya eh. Sumasayaw siya. Ikot na naman siya oh. May sumasayaw ba dun? Papaikot-ikot lang siya. Oh. Ikot na naman siya. Ano meron? <laughs> Ano meron dyan? So, ang ingay-ingay kasi kaya nakita na ano ko. Kala ko may nagda-dragon dance. Ano pala yan? Ayan. Dagat po yung baba ng aming building. Makita natin. Ayan. Ito po yung terrace namin. Tingnan nyo yung tanim kong ano, sibuyas. <laughs> Buhay pa. Ayan. Ito po yung building dito sa labas. Dito po sa Olympic One Silver Sea. So, ayan, umalis na siya. Tapos na siyang nag-practice. Oh. Umikot-ikot lang siya.
Kala ko ano na yun. Nag-practice lang yata yung paikot-ikot. <laughs> So, yan lang guys. Thank you for watching mga kapango. Happy birthday, Ate Roda. June 6.